Hi guys, papakita ko sa inyo guys yung nilinis ko na pinaglagyan ko ng gabi. Ayan oh. Tinaniman ko na siya ng mga maliliit na gabi. Para, yan yung gabi guys na panglaing. Ayan oh. Buti na nalinis ko na bago umulan ng malakas. Ayan guys, pinagtaniman ko ng gabi. Ha? Ayan, may meron pa akong kaimito oh. Tapos ayan, mga gabi, maliliit lang yan. Mabuti kamo pagkatapos kong magtanim guys, umulan ng malakas. Kaya ayan, natuwang-tuwa ako. Buhay sila agad yung mga tinanim kong gabi. Ayan, meron akong marang, may puno ng mangga. Ayan. Sa sunod guys, doon naman ako sa dulo doon sa may saging yung lilinisin ko. Ayan, may pumilo ako. Tatlo, ano yan, maraming puno ako ng pumilo. Wala pang namunga. Pero ayan, yun, doon sa may saging lilinisin ko rin yan pagka may time ako guys. Ayan, yung mga pato ko, tuwang-tuwa na nakaligo sa ulan. Kayong manok kong ano, dwarf. <laughs> Ayan, meron pa akong mga tanim na gabi dyan guys. So, ayan, may mga sili ako. Ayan, halo-halo na lang. Mga bato-bato kasi dyan guys. Mga tinambak lang yan ng kapatid ko. Kaya ano, ayan, yung mga bayabas ko, dami pa ring bunga. Napakarami guys. Mababang mababa lang yan. Malalaki ang bunga niyan kasi mga hilaw pa yan. Kaya maliliit pa siya. Ayan oh. Sobrang daming bunga talaga yan. Iba pa yung nasa gate banda. Sobrang daming bunga. Matamis ang ano nito guys. Pag nahinog, matamis siya. Ayan, tapos may papaya ako, may atis. Ayan, bayabas ulit. Ang dami kong puno ng bayabas guys. Ayan, may kangkong ako. <laughs> Uh, mapangapayat siya. Tapos meron akong pandan. Ayan, pandan ko. Marami rin akong puno ng pandan. Ayan guys, yun lang ang ano ko dito sa bakuran. Ayan, may puno ng mangga. Ayan, puno ng avocado. Ayan, halo-halo lang yung tanim ko dyan guys, bakanting lote. Ayan, basta may bakanting ano, may lupa konti, tinataniman ko guys. Kaya ayan, halo-halo na lang. Ayan, balik tayo dito sa may mga ano, naglaglagan na yung mga bunga ng bayabas. Umulan ng malakas kasi. Kaya naglaglagan yung mga bayabas guys. Sayang, oh, wala kasing humihingi sa akin na eh. Eh, ano, ayoko naman manungkit ng walang kumukuha. Ayan yung kamyas ko guys, dami na ring bunga. Ayan oh, sarap magsigang. Masarap sa sinigang yan, tsaka sa paksiw.
Ay, pinangat na isda. Yan ang masarap. Ayan. Isang linggo lang yan, buhay na. Kumakain ako guys. Habang nagre-record. Ayan, may mga tanim na ako. Sa sunod na mga araw, meron na akong lulutuin na daing. Ay, laing-laing. Ayan, may fortune ako mahaba. Mas mahaba pa sa bahay. Ayan. Ayan mga inipon kong tubig guys. Dalawang drum. Sobrang lakas kasi ng ulan. Kaya ayan. Naligo na ako sa ulan. Tapos nag-ano ako ng dalawang drum ang nasahod ko. Pangdilig pagka uminit. Tapos panglinis sa bakuran. Ayan guys, punong-puno. Ang linaw. Ang linaw ng tubig ng ulan. Ayan, yung isa. Dalawang drum yan. Kahihinto lang ng ulan yan guys. Sobrang lakas. Kaya iyan, mabuti na lang kamo may drum ako na naiipunan ko ng ano, tiyaga lang talaga. Ayan, tuwang-tuwa yung mga halaman ko, nakaligo sila. <laughs> Ayan. Green na green na naman sila. Ayan guys. Yan yung pitugo ko, tuwang-tuwa na naman. <laughs> Tuwang-tuwa sila sa ulan guys. So, ayan. Yun lang mga halahalaman ko. Ayan, dalandan yan guys. Oh, malaki na rin. Tapos may kaimito ako. Oh. Ayan. Nakakatuwa lang. Nakakapagtanim pa ako. Yun, oh. Sakto talaga pagkatapos kong magtanim, eh, umulan. Hindi, hindi na ako magdilig ng marami. Ayan. Punkan yan ay ano yan guys. Oh. Yung suha. Suha yan guys. Dalawang puno. Tapos mangga. Ayan. Tapos yung mga saging ko. Ako lang nagtanim niyan guys. Lahat. Ayan, nakapitas ako ng sobrang laking bunga guys. Ayan oh. Ang tamis niyan nung kinain ko. Ayan, parang isang kamao. Lagi ako nakakakuha ng ganyan. Minsan naman nalalaglag pag hindi ko kinukuha. Nanghihinayang ako. Sabi ko parang may kaimito. Yung pala, ano pa rin. <laughs> Bunga ng bayabas. Kasing laki ng bunga ng kaimito guys. Pero native lang yan ha. Napakatamis ang bunga niyan guys. Hmm. Yun lang.